Grabe na yun.
Wow! Hmm. Takot sila sa amoy niyan. Hmm. So, what's up mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At for today's video ay nandito nga tayo sa dati nating spot, yung mga pinakauna nating spot. At nagulat nga tayo mga kafengyo dahil sa sobrang tagal na nating hindi pumunta dito ay ang laki na ng pinagbago ng ilog. Bali, ayan, kasama ko pa rin si Tunying mga kafengyo. At susubukan namin maglambat dito kung meron tayong mahuhuli kasi talagang napakalaki ng pinagbago ng ilog mga kafengyo, sa totoo lang. Dati dito mababaw lang to at dito kami nakakakuha ng malalaki. Pero ngayon mga kafengyo, sobrang lalim na siya at talagang uh, kakaiba na yung ilog dahil sa mga nakalipas na mga bagyo. Kaya siguro ganyan na yung ilog ngayon. At ayun mga kafengyo, samahan nyo kami ni Tunying na ano na maglambat. At dito nga mga kafengyo ay makikita natin na ano, uh, kumpleto tayo sa panggatong. Kasi sobrang daming panggatong ngayon dito na nagkakatumbahan. Ayan, kahit saan kayo tumingin mga kafengyo, madami tayong panggatong. At ang mga panggatong na yan, isa sa pinakamagandang panggatong sa amin, sa probinsya namin, ang uh, puno ng ipil-ipil. Ayan. So ayan mga kafengyo, samahan nyo kami ni Tunying sa aming paglalambat. Start and every day I know you wait for me. So high that I is for lonely no. Yan. <laughs> So ayan mga kafengyo, nakahuli na si Tunying kaya ayan. Uh, anunin naman natin, papalitan natin siya para makapagpahinga din siya at para makapaglambat din ako. So ayan mga kafengyo, umpisahan na natin. Alam ko kung
Usog ka konti doon. Diyan na yung hinagisan ko eh. Okay lang ba yan? Grabe na yun. Nakataas! Grabe. <laughs> Lipad buong katawan, bossing ah. Liwan pati pangarap doon ah. Ah.
Wala. Walang umuga. Oh, naubos pa naman yung lakas ko dito.
Saan tayo dadaan?
Dito, agis pa ako dyan. Mga kafengyo, naubos yung lakas ko dun. Gutom na siguro to. Kasi dito kami umaasa na mag-agahan eh.
<laughs>
Sayang yun ah. Magandang hagis eh. Okay. Nahalog yung karpa. Ah, sobra ng konti. Yako.
Baka sumama ako. <laughs>
Ah! Mm-hmm.
Huwag, huwag mo hilahin mo na. Huwag.
Oy, meron. May pumitik.
Ayun!
May pumitik. May pumitik. Meron, malaki. Oy, malaki to.
Babay, babain mo, babain mo. Huwag kang magbaka sakali dyan.
Malaki.
Sayang yan.
Malaki to. Malaki. Malaki. Pumitik eh.
Sabi nga ni Katropa eh, kung alin yung hindi magandang agis.
Gusto.
Hagis pala, agis tuloy. Ay, tat! Ay, tat! Butas.
Pag pumasok yan, akin yan. Oh.
Ano yan? Tilapia. Dalawa.
Milda.
Dalawang tilapia.
Hindi.
Tsaka, ay hindi, isang, oh, da, dalawang tilapia, isang Imelda.
Milda yung isa. Hmm.
Imelda Tatong. Oh, grabe naman yan.
Papaksiwin yan. Masarap to eh. May mga, ito kasi may ano siya. Giant siya. Eh, giant.
Mm.
Native pala. Oh.
You know.
Diba? Mga kapengyo. Hindi ako nakakuha sa unang hagis. Nakakuha naman ako sa pangalawang hagis. Hmm. Kunin natin doon.
Ang importante, hindi bokya.
Hmm.
Matataba yan, oh.
Hmm. Karamihan yan may mga itlog siya. Pero sila kasi ano na sila, ah, hindi na sila, oo, parang ano na lang sila.
Nalaki.
Kumbaga nandyan lang sila para ano, manggulo sa mga tilapia. <laughs> Saan tayo, boss? Saan tayo? Saan tayo, Danying? Wala tayong dadaanan, eh, di ba? Ay! Parang ano na lang.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Kukuha lang po kami ng ulam.
Grabe naman kasuksukan to.
Ay, ito. Katago tayo.
Tabi tayo.
Tago tayo. Pag napuruhan natin yung kawan ng kawan ng ano, ng karpa dito, sigurado. Wasak lahat. Sabagay, di tayo makahalata mga katinyo, kapenyo pala. Kasi ano, malalim yung tubig, nasa ano sila.
Sundan lang natin si Kafengyo, mga Kafengyo.
Grabe naman yun.
Grabe naman hagis ko.
Palabugin mo muna, boss. Malalim kasi yan eh.
Ano? Oh. Ay, ang laki!
Hmm. Ay, laki! Laki, laki!
Ang laki! Babay natin. Kaya lang, ang lalim nito eh.
Ang ka na yan, marunong ka.
Ang laki!
Babain mo na, babain mo na, babain mo na!
Ang laki!
<laughs> Excited eh.
Naalog, boss! Hindi ka na makakawala dyan. Nasa bulsa na. Nasa bulsa na. Ang laki! O yun!
Ayun, tilapia.
Tilapia. Tilapia pala yung malaki. Oh.
Dalawa. Tatlo, kasama ba to? Malalaki naman talaga.
Oh, malaki. Diba? Oh, hindi na natin kailangan mag isang libong hagis. five hundred na lang.
<laughs> Next, tigdadalawa. <laughs>
<laughs>
Tigdadalawa kasi yung huli eh.
Oh. Dito pala sila eh. Kailangan pa natin pumunta dun sa...
Dumirect na sana tayo dito, no?
Hmm. Malaki kasi yung pinag-iba ng ilog eh. Tataba pa.
Wow. Kon- konti pa lang, mapupuno na natin.
Hmm. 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 Ang laki na. Uy! Uy na yun. Yung mga pagurin, magpiprito na kami mamaya. Laki. Ha? Ha? Nasa taas pala. Magdating natin sa dulo, tunying, ano na. Puno na yan siguro.
Sigurado.
Ah. Yan, ang laki. Hmm. Oh, ha?
Grabe naman yan, bossing.
Hmm.
Yun, oh. Pagkakalapad.
Hmm. Best. Grabe. Buti na lang mga kapengyo. Ah, papunta kami dito. Doon sana kami sa baba eh. Kadali tuloy si Tunying ng dalawang karpa.
Huwag nun tayo sa baba eh. <laughs> Nga nga. <laughs> Pagod ka na, nga nga ka pa.
Oh.
<laughs> Kaya wala nang isda dun, no? Pahirapan na.
Marami na kasing ano. Marami na kasing nagngingisda ngayon. Di kagaya dati na kami lang mga kapengyo. Kami lang ng mga kasama ko doon eh. Nangingisda.
Sundan lang natin si Kakay niya.
Hmm. Dito dito.
Hmm.
Hmm, lang po kami ng pang-ulam.
<coughs> Distansya tayo ng konti, baka masabit tayo eh. Mabigat ihagis, ihagis sabi ni Kapenyo, kasama na pala tayo. Yun.
Taas mo lang to.
Ilang, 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 ilang.
Taas mo to.
Yun.
Tapos sabay, bitawan mo ng sobrang lakas.
Boom! Grabe talaga. Yung gusto kong matutunan na hagis ni Kapenyo eh. Yung kahit lampas tao, kaya ni Kapenyo ihagis.
Wala, wala na sila eh.
Huwag mawawala ng pag-asa. Darating din ang ligaya.
Uy, meron.
Meron!
Malaki.
Sabi mo wala. Oh, malaki pa yun, oh.
Parang ang laki. <laughs> Oh ha? Grabe naman. Ang laki. Sarap na ito. Hmm.
Yun, oh. Grabe naman yan.
Kikinis.
Wow!
Ha.
Kailan pa isa-isa?
Yan nga ako. Doon sa bandaro. Pinakagitna.
Doon ka mo, doon, oh. Punta natin.
Subukan ko nga muna dito.
Dito na tayo eh.
Sa pinakagitna. Baka kadali ako ng ano dito.
Ito. Wait lang boss, maglalagay lang ako ng damit sa mukha ko.
Huwag na, boss.
Ay.
Dito. Kabila.
Sabi po.
Tara.
Yun. Wow!
Diyan ako kanina, di ba?
Oo. Lalim yan, oh. Kitang-kita yung ano, lubog na lubog eh.
Saan ba?
Ano?
Wala mo. Ang bigat eh. Ay, meron.
Meron!
Malaki to.
Okay.
Eh? Ang ina, ay. Kamura pa nga.
<laughs> Guni-guni lang yun, bossing.
Guni lang pala yun. Banda sa banda dyan.
Ay, ay, boss! Ay, tignan mo, nakita mo yan? Ay, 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 ito sila.
Wait lang, wait lang.
Ay, no.
Wait, wait lang. Wait lang. Sige, sige. Tara, tara.
Diyan, diyan, ay, ay sila. Kaya yun.
Wala eh. Wala. Wala, wala.
Guni-guni lang yata yun.
Guni-guni lang yun. Hintay. Kaya ba dyan?
Kaya.
Kaya ba today?
Tubig, tubig to.
Dito tayo sa taas.
Butas yan, butas. Botas.
Ay, natapat na na tayo dun sa ating ano.
Hindi na tayo mahihirapan mamaya. Hindi na tayo tumawid. Sigurado yan.
Ah, meron na. Meron na.
Sundan lang natin siya. Ito mababaw dito.
Wala. Walang isda dito eh. Ala.
Sa kabila. Sundan lang natin si Kafengyo. Doon siya maghahagis.
Lulusong na tayo mga kapengyo kasi para makita natin kung may ano. Uy, alon.
Kayang-kaya ni Kafengyo yan. Sa dagat nga eh. Lampas tao eh. Lumalangoy si Kafengyo, naghahagis eh.
Paano?
<laughs>
Wala. Wala. Ano yan? Babalik na tayo. Bago yan sa akin. Madali lang to mag ano? Madali lang to mag prito-prito muna tayo mga kapengyo. Kasi hindi pa kami nag-agahan nito, Nying. Ay, hugasan natin to, boss.
Sige sa... Maramdaman nito.
Lilinisin muna natin to mga kapengyo kasi pre-prituhin natin eh.
Bus.
Hmm, meron na. Unti-unti lang.
Ayan mga kapengyo. Oops. Pasensya na kayo sa aming ano mga kapengyo, sa aming pantakip kasi uh, mahangin kasi kaya gumawa na lang kami ng paraan na para matakpan yung ano namin. Ayan oh.
Para lang hindi hanginin yung apoy.
Mm-mm. Yan, medyo ano lang siya. Pero hindi naman yan dumi mga kapengyo, lupa yan. Ang lupa hindi madumi. Full of ano yan, full of of oh, lupa.
Lupa. <laughs> Yung sa akin, nasa may tubig.
Hindi. Oo.
Tingnan natin kung mainit na. Pwede na.
Oy, wow. Grabe naman yan. Oh. Wow! Umaapoy ang kanyang ala-ala.
Wala tayong sandok eh.
Yun, grabe naman yan. Okay.
Wow. Grabe naman yun. Mainit yata.
Hindi.
Yun eh.
Ayan mga katunying, kapengyo. Bale, ang ginagawa namin ay naghihiwa kami ng kamatis para dun sa itlog na maalat ni Mister Tunying at para dun sa piniprito naming tilapia.
Pusong itlog nasa lupa.
Hmm? Ayan o. Hmm.
Nasa damo.
Tamang-tama itlog ni Tun- Master Tunying eh.
Itlog. <laughs> Itlog ba? Kasi hindi ko itlog.
Ay, ito.
<laughs> Itlog ng pato yan. <laughs>
Itlog ba, itlog pala ng pato. Wala ka na nung ano no, yung alamang.
Wala na.
Ito na yung itlog na maalat na ginawa ni Mister Tunying mga kapengyo. Uy. Ba't berde yung ano niya?
Nagmamantika pa yan. Nagmamantika pa yan, bossing. Tingnan mo naman yung dilaw niya.
Yan. Grabe naman niya. Mm. Tama lang, di siya maalat.
Yung manok yan eh.
Ito.
Oo.
Pwede palang manok.
Siguro. <laughs>
Ay, hindi. Lagyan natin ng ano? Soy sauce. Di na.
Pwede ah.
Yung sausawan natin sa ano. Halo na natin dyan. Masarap naman yung soy sauce na yun eh. Ano?
Hmm. Oh, umuusok. Ano? Boom.
Mm.
Yan.
Ayan. Tapos,
Lagyan natin ulit.
aray! Eh, tayo tayo.
Lagyan na.
Sige, tayo sa ano?
Ito kanin. Ah, hindi masusunog yan?
Hindi. Ito, ito, itong ano lang.
Mainit yung ano. Mainit yan.
Tilapia. Oh.
Okay na.
Hmm. Ayan, oh.
You know?
Tapos kanin. Nagpreprito kami ng pang-uwi namin dito niyo. At pamigay ko rin kay Kapengya, oh.
Okay.
Ito na. Okay.
Yan. Thank you.
Tara, tara. Pasensya na kayo mga Kapengya, marami tayong kaibigan eh. Naamoy nilang masarap yung ating kakainin kaya. Ah. Hmm. Okay. Oh, sa'yo naman.
Init-init pa yung kanin natin.
Oh. Ah. Pray muna tayo bago kumain mga Kapengyo. Lord, maraming maraming pong salamat sa araw na pinagkaloob mo po sa amin, sa pag-iingat po sa amin sa pangingisda. Basbasan mo po itong pagkain na nasa aming harapan para maging lakas po namin sa araw-araw namin ginagawa. Maraming maraming pong salamat sa lahat-lahat, Panginoon. In Jesus name, amen. Yan.
Ayun.
Kain po tayo, kain!
Kain tayo. Kasi maraming ano.
Mm. Tikman natin yung itlog maalat ni Mister <clears throat> Tunying. Ay, grabe naman yung mga pasensya na kayo mga Kapengyo.
Bagyo ako.
Nasa bukid tayo eh. Hmm. Hmm? Cheers daw. Hmm. Cheers! Sarap ng itlog maalat mo. Sarap ng suwabe. Kain po, kain. Mm. Mm. Grabe naman yun.
Kapag dumami yung pato natin, dadamihan natin paggawa.
Oo ah. Tinusok mo pa yung loob ng ano.
Hindi ah. Ganun na.
Yun lang. Loob ng ano?
Itlog?
Itlog.
Hindi.
Mm. Baka di mo matikman yung itlog maalat mo. Sarap. Tikman ko lang kung makakaariba pa kayo dyan. Oops. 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 <laughs> Oh. <laughs> Hmm. Takot sila sa amoy niyan. Hmm. Hmm. Mm-hmm. Makain kami ah. Nang iistorbo tong mga to eh. Hmm. Hmm. Hmm.
Ang lambot, marami.
Hmm, di ako makapusto.
Doon ang pagalitan.
Hmm.
Doon muna kayo.
Kain kami. Istorbo kayo ah. Sarap ng itlog oh.
Pero kung gumawa ulit, bilang ko sa palengke.
Baka, bal baka balot mabili ko.
Hindi. Yung itlog maalat kasi nila dito, sobrang alat. Hindi mo makain. Hmm. Tawan.
Ano?
Konti na sa akin, boss. Ayoko na. Mhm.
Mhm.
Sayang yun, itlog yun.
Kawawa na naman yung mga isda.